Oh. Ayan na. Kaya ano pa? Ayan. Wala pa. Huh? Huh. Sige. Huh. Hindi po naabutan, nakawala. Magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, babalik po tayo dito sa ating pagbablog. Ayan, magbablog po tayo, fishing adventure tayo ulit. Ayan. Ayan, tumingin po ako ron sa gawi. Wala po tayo makakita ng spot na maganda ron. Puro naliligo po yung mga kalabaw. Bubulabog po yung mga isda. Kaya dito, bumalik na po ako dito sa spot natin. Ayan, dito po, ayan. Ayan po, ayan. Maganda po yung tubig. Sana po makahuli na tayo ng marami. Mga ilang araw na po, hindi tayo nakakahuli ng marami. Ayan, set na natin po yung ating pamingwit. Po, sana makahuli po tayo ng malaki. Oh. Season po, oh. Ayan. Ayan po. <laughs> Ayan po. Eh, Diyos ko, salamat oh. Para pa po, oh. Oh. Para pa, laki. Eh, salamat Lord, oh. Unang huli po natin, oh. Ah, buena mano, karpa po, oh. Alam ko po, hindi tayo makakahuling karpa. Ay, salamat Lord, oh. Ay, salamat, oh. Laki po, oh. Ay, salamat. Ayos, buena mano po natin. Karpa. Laki na po, oh. <laughs> Tilapia, oh. Ayan, aksidente lang pong na ano sumabit, oh. Ah, aksidente lang pong sumabit, oh. Ay, salamat, oh. Tilapia. <laughs> Akala ko po walang huli, oh. Aksidente lang sumabit, oh. Oh. Ayun, oh. Oh. Eh, tilapia, laki, oh. <laughs> Ay, laki, oh. Ay, salamat Lord, oh. Laki, ah. Tilapia, oh. Hinabol po yung ano, pag-angat ko, hinabol niya. Ayan, lapad, oh. <laughs> Laki, oh. Ay, ah. Sayang. Eh. Ayan, bumitaw pa. Ah.
Hapanlalambot po yung gano'n. Huli na. Nakawala pa. Laki po nun. Ay, hapanlalambot po. Na. Ayun na. Ay. Ito po. Ay. Eh. Ayan po. Wala niya ha. Kaya lang mas malaki po yung kanina. Hapanlalambot po kung gano'ng kalaki. Ayan, karpa ulit ah. Ito po. <laughs> Oh, iso na naman ah. Ayan po. <laughs> Ay, laki ah. Salamat Lord ah. Ayan po, <laughs> nakatatlong karpa na tayo. Ay, salamat Lord ah. Ito na lang. Ay, salamat. Ayun, so ayun, uwi na po tayo. Ayun, madalang na po yung kagatan. Naka, ano po tayo, nakalima. Dalawang tilapia pong malaki. Saka po tatlong karpang malaki. Ayun, kukunin ko na po yung ating ano, nahuli. Kaya po, ito, nahuli natin, no? Ano? Oh. Laki po ko ng karpa, oh. Saka yung tilapia po. Oh. Meron po tayo pang ano. Masarap po sinigang sa sampalok. Kaya hanggang dito na lang po ating video. Salamat. God bless po. Pa-share like, share, comment lang po yung ating page. Salamat po. God bless.